Welcome sa aking channel. Nagluluto tayo guys ng ginataang tahong. Ito yung lagyan natin ng kangkong. O, kangkong. Ito yung unang gata. Yung aking mga rekados guys. Kamatis, bawang, luya, sibuyas, siling green, tsaka pula. Seasoning, paminta, tsaka asin. Pangalawa kong gata guys, kulo na. Kulo na ito. Nilagay ko na guys yung aking mga rekado. Halo-halo na yan dyan. Yan, halo-halo na sila. Natin, mikos-mikos natin para maluto lahat. Maha, mahalo. Pamintang powder. At asin. Halo na ulit. Mix natin yung tangkay ng kangkong. Kangkong. Bagong recipe guys. Guys, kulo na guys. Lagay ko na guys yung tahong. Tahong. Yan ang tahong. Ginataang tahong. Yan guys, lagay ko na ang dahon ng kangkong. Yan. Mix natin ang dahon ng kangkong. Ginataang tahong. Sarap naman ito sa ginataang, ginataan ang kangkong. Lagay ko na ang unang gata. Ay, musik. Asin.
Lagay ko na ang seasoning para masarap ang aking nilulutong ginataang tahong na may kangkong. Bago pa lang kayo sa aking channel, papindot naman ang notification, notification bell, subscribe, like and share. Lagay ko na ang sili green tsaka red. Lubog natin para maluto. So, ready to eat na guys. Luto na ito. Aking ginataang tahong na may kangkong. Yan. Hanggang dito na lang guys ang aking video, ang aking niluluto. Hanggang dito na lang. Thank you for watching. Sana nagustuhan nyo ang aking niluluto. Maraming salamat sa inyong panonood ng aking mga video. God bless sa inyo lahat.